Hello mga kabebe! Ako nga pala si Mara, 28 years old. Isa akong guro. May asawa ako na itago na lang natin sa pangalang Jude. Isa siyang electrician. Walang anak, pero masaya kami noon. Hanggang sa dumating siya, ang third party. Araw-araw, pareho ang routine. Gising, luto, alis si Jude. Tapos ako sa school. Pag-uwi pa nga niya'y sabay kaming kumakain. Simple pero kontento. Hanggang sa napansin kong naging malamig siya. Okay ka lang ba, Jude? Tanong ko minsan. Oo naman. Pagod lang sa trabaho. Sagot naman niya. Pero hindi na siya tumitingin sa akin. Kagaya ng dati. Gabi-gabi, nakababad siya sa cellphone. Akala ko nga ay laro lang. Pero isang gabi, habang natutulog siya, may nag-notify. "Good night, babe. I miss you." Sa nabasa ko ngang yun, tumigil ang mundo ko. Hindi ko alam kung iiyak ako o sisigaw. Hindi ko siya ginising. Pero kinabukasan, tinanong ko siya kung sino si Andrea. Nanlaki ang mga mata niya. At sumagot ng, "Kaibigan ko lang yan sa trabaho." Kaibigan? Ganun ba ang kaibigan? Simula noon ay naging malamig na rin ako. Pero hindi ako nag-eskandalo. Pinagmasdan ko lang siya hanggang sa tuluyan kong kinumpirma. Isang hapon ay sinundan ko siya. Sa halip na umuwi ay dumiretso siya sa isang apartment. Doon ko siya nakita, yakap-yakap si Andrea. Parang walang asawa. Lumabas ako. Huminga ng malalim at doon ako nagdesisyong harapin siya. Pag-uwi niya ay tahimik lang ako. "Kamusta ang trabaho?" Tanong ko. Sumagot naman siya ng, "Okay naman." Nilapag ko ang litrato nila. Nanlumo siya. "Patawad, Mara. Matagal mo na itong ginagawa. Halos 2 buwan na. Parang sinaksak ako ng paulit-ulit. Pero ang mas masakit ay wala siyang balak tumigil. Gusto mo ba siya?" Tanong ko. Tahimik siya at tumangot tumingin sa akin. "Sa kanya ka na." Lumuhod siya at umiiyak. "Ayoko mawala ka, Mara. Mahal kita, Mara. Kung mahal mo ko, hindi ka dapat tumingin sa iba." That night, pinalayas ko siya.
Dala-dala ang mga gamit niya. Iniwan ako sa bahay na minsang puno ng pangarap. Mahirap sa simula. Umiiyak ako tuwing gabi. Pero pinili kong bumangon. Inayos ko ang sarili ko. Nag-focus sa pagtuturo. Lumipas ang mga buwan. Ilang araw, may dumating na bagong guro sa school. Itago na lang po natin siya sa pangalang Lance. Tahimik, maginoo at may respeto. Hindi ako nagmamadali, pero dahan-dahang natututunan kong muling magtiwala. At sa huli ay natutunan kong mahalin ulit ang sarili ko. Minsan akala natin ang katapusan ng relasyon ay katapusan na rin ng mundo. Pero minsan ito pala ang simula ng mga mas magandang bagay at mas mabuting buhay. Huwag matakot mawalan dahil baka doon ka palang tunay na makakahanap ng ligaya. Makalipas nga ang 3 buwan, hindi madaling bumangon matapos masaktan. Pero sinimulan kong buuin ang sarili ko. Hindi ko na binuksan ang pinto para kay Jude kahit ilang beses siyang nag-text. Patawad, Mara. Miss na miss na kita. Pwede pa bang bumawi? Hindi ko sinasagot. Kasi para saan pa? Isang umaga, habang nagkakape ako sa labas, may babaeng lumapit. Ikaw? Ikaw ba si Mara? 'Di ba? Tumango ako. Ngumiti siya. Mapayat, disente, pero may bakas ang pagod o ng pagod sa mukha. Tahimik ang paligid. Parang tumigil ang oras. Wala na kami ni Jude, sabi niya. Iniwan niya rin ako. Napangiti ako dahil masaya ako sa nangyari sa kanila. Kung hindi dahil totoo pala ang karma. Bakit mo sinira ang pamilya ko? Tanong ko dito. Sabay diretso. Walang galit pero puno ng damdamin. Akala ko ako ang pipiliin, pero parehong pala kaming ginamit lamang. Wala na akong masabi pa. Tumalikod ako. Ayoko ng drama eh. Lumipas ang ilang taon. Ilang gabi, bigla siyang dumating. Wala siyang kwenta. Wala talaga siyang kwenta, sabi ko sa aking sarili. Dahil dumating siya ng lasing, umiiyak at nagulat ako. Bigla siyang may inabot na bulaklak. Mara, wala akong kwenta. Patawad please. Hindi ko siya pinagbuksan. Pinanood ko lamang siya na umiyak sa labas ng gate.
Ang huli mong iniwan, siya rin ang huli mong babalikan. Pero sorry, wala na akong bakanting espasyo sa puso ko. Pumasok ako, hinayaan ko siyang maramdaman ang sakit sa pagkawala. Tulad ng ginawa niya noon. Sa mga sumusunod na buwan ay mas naging buo ako. Si Lance ang bagong guro sa eskwelahan namin. Naging kaibigan, tahimik lang siya pero consistent ha. Hindi madaldal, pero marunong makinig at makisama. Gusto mo ng tahimik? Nakasama sa library? Tanong niya minsan. At doon nagsimula ang dahilan naming pagiging magkaibigan. Hindi ko alam kung saan hahantong pero we're getting there, I think so. Alam ko na, hindi ko na kailangan ng lalaking hindi sigurado. Kailangan ko ng sarili kong kapayapaan. Isang taon makalipas, masaya na nga ako. Simple pero payapa. Araw-araw akong pumapasok sa eskwelahan na may ngiti. Si Lance, naging malapit na kaibigan at unti-unting naging mas espesyal. Walang pilitan, walang sakit, walang sikreto. Mara, ayoko kang hilahin palapit sa akin. Gusto kong kusa kang lumapit kapag handa ka na, sabi niya. Minsan habang sabay kaming nagkakape sa faculty room, napatingin ako sa kanya. Mabait ang mata. Wala akong nakikitang panloloko kung hindi respeto. Lance, salamat sa pagiging ligtas na espasyo. Isang araw, nasalubong ko si Jude sa palengke. Payat, walang gana. May gaan man o may galit man ako dati, ngayon ay wala na. Mara? Jude, sagot ko naman. Kamusta ka na? Masaya, tahimik, at buo. May bago ka na? Wala akong kailangang patunayan. Pero oo, mas may nagpapasaya na sa akin ngayon. At higit sa lahat, ako na mismo. Tumango siya at lumakad palayo. At doon ko nga tuluyang naramdamang tapos na talaga. Hindi ko na siya mahal. Muli akong nagmahal. Dumating ang Pasko sa ilalim ng kumukutitap na mga ilaw. Inalok ako ni Lance sa hawa o nahawakan ng kamay. Pwede bang ako naman ngayon ang magiging dahilan ng ngiti mo? Tumango ako at sa unang pagkakataon ay buong puso kong sinagot. Pwede.
Kasi ako na rin, mahal ko nang hinahanap ang sarili ko. Minsan kailangan mo masaktan para matutunan mong mahalin ang sarili mo. At minsan ang taong akala mong katapusan mo ay simula pala ng yugto o ng bagong yugto ng totoong kaligayahan. Hanggang sa muli po at dito na po nagtatapos ang ating kwento.